This is that bread which came down from heaven. Not as your fathers did eat manna in the wilderness and are dead. He that eateth of this bread shall live forever.
Mapagpalang araw, my dear brothers and sisters. Kamusta kayo mga minamahal kong mga kapatid? Uh, ngayong araw na ito ay Lunes. Ayun, uh, napakabilis ng araw, no? Kung mapapansin natin. Um, Sabado, pagkatapos nun, natulog lang tayo, nagsimba. Bigla, Monday na ulit. Balik naman sa trabaho. Kaya talaga yung buhay, mga mahal kong mga kapatid. No, napakabilis ng oras, napakabilis ng araw. Hindi natin namamalayan, Disyembre na, no, bare moments na. Um, ngayong mga months na ito, June, tag-ulan. So, uh, tayo po ay uh, maghanda, no? Uh, naway na uh, kahit sa mga lugar na binabaha, nawa ay nasa maayos pa rin kayong kalagayan at mag-ingat po tayo, no, uh, sa mga ating ginagawa sa pang-araw-araw nating uh, buhay, no, sa paghahanap buhay na din. Ngayon is June nine, twenty twenty-five. Ayun. So mga minamahal kong kapatid, hindi pa, hindi pa po kayo nakapag-subscribe, ay inimbitahan ko po kayo na mag-subscribe sa ating channel para po makatanggap po kayo ng mga notifications sa mga bagong videos na ating gawa. Ang ating pag-aralan ngayong araw na ito ay maibabahagi ko ang aking pagmamahal at patotoo kay Jesucristo. So paano ba natin maibabahagi ang ating pagmamahal at ang ating patotoo sa ating Panginoong Jesucristo? Bakit mo kailangang ibahagi ang patotoo mo kay Jesucristo? Kahit na tila kakaunti lang ang nakikinig. May dalang kayamanang hindi kayang tapatan ng anuman sa mundong ito. Ito ay ang iyong patotoo sa Ebanghelyo ni Jesucristo. Di po ba? Uh, naalala ko noon nang ako'y nagtuturo, no, sa back in tagal na, two thousand six, mga ganong year. And sa aking pagtuturo po, and syempre yung ibang mga sekta, ang galing po nila sa pagdating sa banal na kasulatan. Kasi um, yun po yung kanilang parte ng kanilang buhay, yung paano makipag uh, uh, usap sa iba, iba't, iba't ibang rehiyon. Eh ako po, kaalis ko lang sa M T C, no? Alam naman natin, natin noon sa M T C, kung di ako nagkakamali, dalawang linggo lang yung pag-aaral.
And napaka-powerful po ng pag-share ng patotoo kasi alam mo kung totoo yung pinaniniwalaan mo, pag magbahagi ka po nito, wala pong makakakuha ni tao sa iyo ng iyong personal testimony sa buhay. Kaya napakaganda po na mag-share po tayo ng ating patotoo kay Jesucristo. Na minsan kahit nakakaunti lang yung nakikinig or naniniwala, no? Uh, napakaganda na panindigan po natin iyon at atin po itong i-nourish sa ating sarili. No, palaguin po natin yung ating patotoo sa ating mga puso. Ayon sa Doktrina at mga Tipan, Section sixty, verse two, parang talino o talento ang patotoo. Kapag tinago natin ito, nawawala ang biyayang dapat sanay ibinubuhos ng Ama natin sa langit. Um, my dear brothers and sisters, tama yung sinabi dito, no? Na kapag hindi natin ito nino-nourish o inaalagaan yung ating patotoo, unti-unti itong na nawawala sa atin. Unti-unti itong um, parang hindi natin nararamdaman, no, ang, ang bigat ng patotoo. Paano ko po ito nasabi? Napakahalaga po na magbasa po tayo ng parati ng banal na kasulatan, magsangguni po tayo sa ating Ama sa Langit sa pamamagitan ng panalangin, at mag-ibahagi natin yung salita ng Diyos sa ating kapwa sa anong paraan. Uh, da- sa mga simpleng mga ginagawa po natin na ito ay pinapatibay po natin ang ating patotoo. At alam natin na yung ating Ama sa Langit ay natutuwa at, ato, at tayo po ay uh, magkakaroon ng mga mas marami pang biyaya sa buhay. Sa kasaysayan ng banal na kasulatan, maraming propeta ang nagsalita kahit kaunti lang ang nakikinig. Ngunit sa pagsunod nila, maraming buhay ang nagbago. Alam niyo po, sa pag-share ng, ban- ng ating patotoo, may mga tao po na nabago yung buhay nila. Paano ko po yung nasabi ulit? Dahil isa na po ako doon. No? Sa teaching, hindi ako masyadong um, na nakuha or hindi ako masyado ba na na tamaan, no? Pero yung patotoo ng isang missionary sa akin noon ay napakaganda. Parati silang nag-share ng testimony. Kasi pagdating po sa uh, teachings, pagdating po sa uh, Biblia, ay nagkakaroon po kami ng debate kasi back then, hindi pa po ako Latter-day Saints, no? At uh, four years pa ako naging investigator or um, non-member friend sa simbahan na to. Even though yung kaklase ko, siya yung nag-refer sa akin, eh hindi ako mapa, hindi ako masyadong nadala kahit na magaling yung nag-i-explain. Pero the moment that nag-share siya ng kanyang patotoo, silang dalawa ng missionary, most of the times, ganun lang ginagawa nila every time mag-lesson, lesson konti, tapos share na sila ng kanilang patotoo. At doon parang unti-unti akong iba, iba yung naramdaman ko sa loob, sa aking puso. Parang Dahan-dahan kong naiintindihan na yung lesson nila. Yung kasi noon kahit na anong turo parang pumapasok sa kanang tenga, labas sa kaliwang tenga, no? Pero during that time, nagbago yung buhay ko nang parati silang nag-share ng testimony. So napakahusay at napakaganda, matibay ang pagbabahagi po ng ating personal testimony kasi tayo po ito eh. Tayong nakaranas, tayo yung nakasaksi. At maganda po na ibahagi natin ito sa ating pagtuturo o pagbabahagi sa ating mga kaibigan. Sa panahon ngayon ng social media, disinformation at spiritual na pagkalito, kailangan ka ng mundo. Kailangan ng mundo ang iyong kwento, ang kwento kung paano mo naranasan ang pagmamahal ni Kristo. No, sa ngayon, yung mga kabataan, kasi ako nagkaklase po ako, may mga estudyante talaga na um, hindi sila naniniwala, no, sa ating Panginoong Jesucristo. At parang nagugulat na lang ako eh, no? Hindi ako gulat sa halimbawa, may different tayong paniniwala, sekta, different denomination na pinaniniwalaan. Meron ding different religion, Muslims, um, Buddhist, uh, ano pa, mga um, tayo syempre, Kristiyano, di ba? Uh, mga Indians or mga Hindu, mga ganon. So, pero yung narinig ko na, kasi most dito sa amin, Muslim lang, Muslims, Christians, no? Eh, nagulat ako nang tinanong ko, meron palang atheist, no, sa klase. Hindi siya naniniwala sa Diyos. Um, I don't know if dahil yun sa kanyang nangyari sa buhay niya o dahil uh, nag, may nagturo sa kanya o talagang kinamulatan hindi na siya na bahagian ng, no, ng salita ng Diyos. Kasi dito sa Pilipinas, sa mga probinsya, malakas talaga yung yung Kristyanismo, di ba ba? So ganun po, um, tayo po ay magsilbing ilaw sa mundo. Kailangan tayo ng mundo. Huwag nating itago yung uh, salita ng Diyos, yung pagmamahal ng Diyos. No? Uh, kahit na hindi natin ibanggitin na ako'y membro ng simbahan ni Jesucristo ng mga banal sa huling araw, pwede po tayong magbahagi na diretso ng salita ng Diyos. O may kapatid tayo na, o kapitbahay, o mga kaibigan na nalulungkot, kailangan ng directions, pwede tayong magbahagi ng uh, scripture verse kahit sa simpleng usapan lang. No, simpleng usapan, and then nag-share siya about sa mga trials or happiness, we can share scripture verse sa happiness, sa kaligayahan. We can share scripture verse sa kapighatian. We can share scripture verse sa lahat ng bagay. No? Parang i-insert natin.
At doon natin nakikita na dahan-dahan, nagbabago na pala yung buhay ng ibang tao. Hindi natin alam, akala natin sa kaibigan natin, mga kaibigan natin, di just parang normal lang, pero hindi natin alam, nagtatanim na pala tayo ng pananam, ng uh, seed of testimony din sa kanilang mga puso, no? Ganun ka kahalaga, kakaimportante yung um, yung uh, ating kwento, ang ating patotoo about sa pagmamahal ni Jesucristo sa ating lahat. Ang iyong simpleng patotoo ay maaaring maging sagot sa panalangin ng isang taong nawawala ang pag-asa. Hindi natin alam yung kasama natin, no? Halimbawa, nag, nakasakay tayo sa bus or sa jeepney, or nagbabantay tayo ng bus or jeepney, no? Or taxi, no? Or ng, literally ng, ng sasakyan. May nakatabi tayo na umiiyak. May nakatabi tayo na parang nakatunganga lang, or katabi na kinakausap tayo, parang parang maisip natin na bakit ako kinakausap, at makapag-share tayo ng banal na kasulatan ng salita ng Diyos, ano, ng salita ng Diyos sa banal na kasulatan. Sabi nga dito, baka tayo yung magiging sagot sa panalangin ng taong yun na nahihirapan. Baka during that time nananalangin siya na sana dinggin ng, ng Ama sa Langit yung kanyang uh, hinaing, at andun tayo. No, sa pagkatok ng mga full-time missionaries, doon pala sa moment na yon, nananalangin yung isang tao na sana may pumunta sa kanya ng uh, representative, tagapamagitan ng Diyos sa mundo, no, para na mag-represent sa ating Ama sa Langit para ibahagi ang tunay at ang katotohanan. Andun tayo mismo. No, kaya sa mga full-time missionaries, uh, alam ko na ginagawa talaga nila ang lahat na maglakad, open their mouth and to share the gospel of Jesus Christ. So, napakaganda na iilaw natin yung ating uh, patotoo that we could serve na maging sagot sa ibang tao na nangangailangan. Kaya huwag kang matakot magsimula sa maliit. Isang simpleng post, isang kausap, isang panalangin. Ang paggawa nito ay tanda ng pananampalataya at kapag ginawa natin ito, tinutupad natin ang layunin natin bilang mga anak ng Diyos. Di po ba na minsan po, pag tayo nagpo-post sa social media, post tayo ng pagkain, post tayo ng mga updates, at the moment, nasa mall tayo, at the moment, ganito yung damit na nabili natin, at the moment, tuwang-tuwa tayo. Yun po lahat yon ay maganda po yun. No, hindi po negative yun. Pagpatuloy niyo pong paggawa ng ganon. At dagdagan nyo na ng salita ng Diyos. I am so blessed now. Di ba? Gusto ko lang i-share, parang ganun siya. And then magbigay kayo ng scripture thought, no? Um, alam po natin na pag ginagawa natin yung pag-share, ay tinutupad natin ang layunin natin bilang anak ng Diyos.
And um, makita natin na balance ang spiritual at ang temporal. Alam ko na si Jesucristo ay buhay. Alam ko na kapag ibinahagi natin ang ating patotoo, hindi lang buhay ng iba ang nagbabago, kundi pati ang sarili nating puso ay pinapatibay. At naranasan ko ito. Naniniwala ako na ikaw rin ay gagamitin ng Diyos para magdala ng liwanag sa iba. My dear brothers and sisters, no, alam ko na tayo'y pwedeng maging ehemplo para i-share yung liwanag sa iba. Kung di natin nakita yung liwanag sa ibang tao, tayo magsilbing liwanag. Sabi nga sa scriptures na talagang nagtatak sa puso ko, when we expect something good, eh sometimes yung expectation natin ay iba sa realidad. And then, let that expectation maging totoo sa pamamagitan ng ating gawa. No? Pag hindi natin nakita yung expectation na yon, na in-expect natin, tayo maging kasangkapan para maging totoo yung expectations na yan. Alam ko, my dear brothers and sisters, na napakaganda talaga yung topic natin about sharing the gospel of Jesus Christ. Kahit saan man tayo. Kasi alam ko, pinatotohanan ko, makakaramdam tayo ng kapayapaan, kaginhawaan at pagmamahal sa ating puso. Pag ginawa natin to, we will change. And uh, matitingnan natin or, titmat, uh, or titingin tayo na ang mga bagay na dumarating ay magiging positibo. Magiging positibo na tayo sa ating buhay. Habang tumitingin tayo sa hinaharap, maging maganda siya. And makita natin na, na nagiging magaan yung pang-araw-araw nating pamumuhay. No? Sabi nga sa Matthew chapter five verse fourteen, kayo ang ilaw ng sanlibutan. Ang isang lungsod na natatayo sa ibabaw ng isang burol ay hindi matatago. Hindi po talaga matatago, mga minamahal kong kapatid, ang isang uh, ilawan na nasa taas ng burol. Kasi ito ay nasa taas siya at maraming makakita nito. Gawin natin yung ating liwanag ay uh, lumiwanag sa sangkatauhan. Tayo po maging liwanag kahit saan man po tayo. Kaya ang goal ko ngayon, sabi ko nga, everyday sabi ko, let's become proactive sa buhay. Let's become more positive. Sabi ko maging positibo all that all the time and uh, uh, willing ako mag-serve, no, ng buong puso ko and sa simbahan or outside the church. And gawin kong lahat na maging mabuti. Kasi um, yung ano ba, yung progression. Kasi naisip ko sa aking sarili na um, I will do my best every day to, para maging mabuti. Kasi pagdating ng gabi, parang nakakapagod siya. At the same time, madali akong makatulog dahil sa mga nagagawa ko, di ba? Parang magandang memory siya. So, hindi po siya easy lang. And kailangan po siya ng practice, kailangan po siya ng time. At ang kagandahan po dito, makikita ng ibang tao ang refleksyon ng ating Ama sa Langit sa atin. No, magandang uh, makita nila yan na uh, yung image ng, ng Diyos. So gawin natin ito na hindi para sa ating sarili, Kundi yung glory ay bigay natin sa ating Ama sa Langit at tayo pagpapalain sa buhay na ito at sa buhay na darating. Alam ko po sa buong puso ko, mga minamahal kong kapatid, na mahal na mahal tayo ng ating Ama sa Langit. Sa linggong ito, sa pagpasok ng Monday, naway na ang Banal na Espiritu ay mananahan sa bawat puso nito, sa bawat puso natin. Naway na ang Ama natin sa Langit ay patnubayan tayo at gabayan at pagpalain tayo sa mga um, pinapanalangin natin at uh, hinihiling sa Kanya. Ito po ay aking iniwan sa pangalan ni Jesus Christ. Amen.